Magandang araw po sa lahat. So, yung tatalakayin natin ngayon sa araw na to ay yung tungkol sa mga pinaparaffle na mga barya. Kasi maraming nagkokomento o nababasa ko sa ating Facebook online na yung kumikita daw sa panahon ngayon ay yung nagpaparaffle na lang. So, <laughs> gusto ko lang pong linawin na hindi po lahat na nagpaparaffle ay kumikita ng malaki. So, ngayon po, katatapos ko lang ng ating paraffle na ito po yung nakasalang kanina. 1907 USPI, 1 peso and 50 centavos. So, magkano to siya? Mako-compute natin dito. 50 per slot and then 1 up to 28. So, kung compute natin siya, 50 times 28 is only 1,400. So, yun yung total na pinaparaffle. So, 50 slots, 1 up to 28 is only 1,400. So, magkano pala yung mga baryang ito? 1907 na USPI, 1 peso and 50 centavos. Ito yung pinaraffle ko kanina na katatapos lang madraw by online spin wheel. At ang nanalo ay si Sir Rigel, number 3, si Sir Rigel Havana. Congratulations po, sir. So, sa nagsasabi na kumikita daw ng malaki yung mga rapolista. So, hindi po lahat, sir, mga madam. <laughs> So, hindi na ako magko-comment dun sa iba. Pero ang ipapakita ko lang yung tungkol sa akin. So, magkano ba talaga yung kinikita daw? So, we'll see. Ko-compute natin siya. So, alam na natin na 1,400 siya, no? So, 1,400, yan yung total sa 50 times 28. Ibawas natin kung magkano ba to siya. 1 peso na USPI, 1907 Black Tone, unclean. Sa last year, nabili ko to siya ng amount of 700. Okay? So, sa 1,4 less 700. So, 700 na lang natira. So, meron din isa. Ito yung mga napanalunan ng dalawa yung coins na napanalunan. 50 cents na 1907. Okay, so ito siya nagkakahalaga ng 350 pesos. So, yung 700 kasi 1,4 less 700 dito. So, yan ang natira, 700 less ulit natin ng 350. Okay, so 350 na lang. 350 na lang po. Okay, so yung 350 na nabili ko, ito siya, nabili ko dati, nagpa-shipping pa ako papunta dito sa Cavite ng 150, less 150 ulit. So, 200 na lang po yung natira. And then, since ang nanalo sa ating spin wheel ay si Sir Rigel, syempre, papaship ko ulit yan through GRS. Saan yung ating <laughs> yan, to GRS. So, magbabawas ulit siya ng 130 to 150, di ako sure. So, iba-average na lang natin ng 130. So, yung kinita ko po dito ay, tararan, 70 pesos. <laughs> Okay, so yan po yung kinita ko sa raffle na to. So sa nagsasabi na mga raffleista daw yung mga yumayaman lang o kumikita ng malaki, kasi yung sa auction ngayon ay sobrang hina. So yan po yung kinita ko po, sir, madam, 70 pesos para dito sa dalawang coin at free shipping na rin. And also, nagbigay pa ako ng freebies. Ano yung freebies ko kay sir sa nanalo? Okay, English series na 2 pesos. Ayan. Freebies po ito siya. So dito pa lang pwede niyong maibenta ng 100 pataas to. Since pakalat-kalat na lang to dito sa album ko, and then meron na rin akong bago, so spare ko na lang to siya. Kaya binigay ko na lang din na freebies sa nanalo ng silver coin. Okay. So, kung ima-minus pa natin, ipagpalagay lang natin to siya ng 150, i-minus pa natin sa 70. <laughs> Negative na. And then, meron pang another freebies. Mga common coins. Ito, common na lang talaga. Ayan. So, mga common coins lang po naman. So, 50, ano ba to siya? Dalawang Andres Bonifacio na niyog, 2 peso. And then, kalabaw na Jose Rizal, tatlo. So, freebies lang po to siya. So, wag na natin i-count to. <laughs>